O, two weeks na lang po at tayo ay boboto ng muli. Napaka-importante na yung mga i-elect natin na mga bagong public officials ay hindi lang magaling kung hindi kayang ipaglaban yung pong ating bansa sa pambubuli at sa panggigipit ng China sa atin. O kaya po nakakabahala itong isiniwalat ni Senator Francis Tolentino nung isang araw kung saan po uh, isang local Philippine company ang binayaran ng uh, Chinese Embassy po dito para po maggagawa ng mga troll farms at ilabas po yung mga propaganda na gusto po nilang makita ng mga Pilipino. Kaya sa pagdinig sa Senado, uh, pinakita po ni Tolentino yung service agreement contract ng Infinitus Marketing Solutions at ng Chinese Embassy dito. Nakalagay din po doon, keyboard warriors that will play a vital role in the overall effectiveness of the issue management project. Uh, dagdag pa dyan, pinakita din ni Tol yung pong nine hundred thirty thousand pesos na cheque na ibinayad sa Infinitus ng Chinese Embassy para po doon sa mga activities na gusto nilang ipagawa. Ito po ay nakakaalarma dahil po ibig sabihin uh, sariling mga Pilipino ang tumatraidor po sa atin at isinusulong kung ano po yung gustong mangyari nung China. O sinabi din ni Senator Tolentino na isang objective ng China, kaya nila ginagawa ito, ay para po ma-repeal yung Philippine Maritime Zone Act. Kasi po ayaw na ayaw niya ng China, so gusto nilang makialam sa mga mambabatas po natin para po makuha nila yung pong mga batas na maging paborable sa kanila. Kaya kailangan po magdoble ingat po tayo. Kasi po kung maaalala nyo, ganyan yung nangyari kay Alice Guo. Di ba? Na uh, hindi naman Pilipino, hindi naman dito lumaki, pero po nagawa po niyang maging mayor sa isang <laughs> town diyan po sa Tarlac, di ba? Tapos narinig din natin, di ba, diyan sa Tarlac, yung mga nahuling spy, nagre-regalo ng mga motor at kung ano pa doon po sa mayor ng Tarlac City. Uh, so makikita nyo po yung ginagawa nilang uh, pang-iimpluwensya at panggugulo po dito po sa atin uh, para po makuha ng China yung pong gusto po nila. O, ang problema po niyan, kapag maraming nanalo na pro-China candidates, bukod po sa makokompromise yung ating national security, ay sigurado po babalik na naman yung mga pogo na yan, tataas po yung kriminalidad, di ba? Babalik yung mga scams, dadami ulit yung mga ina-abduct, yung mga human trafficking, yung mga illegal na, na aktibidades, and yung pong uh, droga din, kasi po maraming Chinese drug lords din ang uh, nag-ooperate po dito sa Pilipinas. Uh, kaya po kailangan pong uh, mapigilan po natin ito pong mga uh, pro-China candidates na ito.
Dagdag pa ni soon-to-be Senator Erwin Tulfo, lumalabas daw na parang gusto ng China na isang Chinese-controlled Senate at isang Chinese-controlled House of Representatives. Kaya nasa kamay ng tao para po pigilan itong mga pro-Chinese na kandidato na ito. Madali naman pong makita eh kung sino po, kasi po sila yung hindi makareact pagdating po sa pambubuli ng China sa West Philippine Sea. Hindi nila mapaglaban yung pong ating soberanya at parang sila po ay bow ng bow na lang sa sinasabi po ng China, and even sometimes ay tinatakot pa tayo na kapag hindi natin gawin to, gegerahin tayo ng China. Oh, very obvious naman po na ganyan yung propaganda na nilalabas po ng China. Kaya ako po, personally, ako mahirap naman pong uh, magbintang o diretsong mag-akusa, pero para po safe na lang, eh pagdating po sa eleksyon, talagang hindi po ako boboto dito sa P D P. Kasi po, hindi nila magawang protektahan yung West Philippine Sea. Sa panahon ni Tatay Digong, yung pong Pogo dumami, diba? Hindi nila tayo mapaglaban sa mga threats na yan eh. Diba? Kaya doon pa lang magdududa ka na talaga. And isa pa, si Senator Imee din, uh, siya yung uh, head ng Committee on Foreign Relations. O, pero hindi maimbestigahan sa Senado yung pong mga pambubuli na ito na ginagawa po ng China. Kaya po, to be safe na lang, hindi ko na sila isasama sa aking listahan ng mga iboboto this coming election. So maganda po, pag-aralan po nating mabuti, tignan po ng, ma- ng mainam kung sino ba yung iboboto po natin, siguraduhin po natin na hindi pro-China yung po mga kandidato na i-elect po natin. Kahit yung congressman, sa mga, mga congress ninyo dyan, tignan nyo din po, baka naman uh, yung inyong uh, tumatakbong kandidato dyan ay pro-China rin. So maganda po maaral pong mabuti. Sa Senado, o piliin na po natin yung pong talagang ipaglalaban ang West Philippine Sea, ipaglalaban yung Pilipinas, pipigilan itong mga pogo, pipigilan itong mga Chinese syndicates na ito na pumasok po sa Pilipinas para po uh, sa ikabubuti ng ating bansa at hindi mawala yung pong ating uh, soberanya at kalayaan.